Luto ako ng ano, naluluto ako ng tuyo. Tapos, ng tuyo, my girlfriend from eleventh floor, Pilipinas siya. Binigyan niya na ako ng tuyo. Ngayon, niluluto ko na. Malakas pala yung aking apoy. Oh my God. Baka masunog. Tapos, itong kanin ko ay brown rice. Brown rice yan. Brown rice. Brown rice yan. Hindi ko muna siya anuhan. Brown rice. Tapos ito, iboboil ko lang to dito sandali. Away lang. Kaunting-kaunti lang. Boboil ko siya dito ng kaunti. Tatanggalin ko rin siya. Ayoko kasi siyang iprito kasi prito na nga yung tuyo ko. Piprito ko pa to. It's too oily na for me. Kaya ilagay ko lang dyan for a while habang nagluluto yung kanin. Double kill. Yan ang tinatawag na double kill. Tapos, eto naman yung aking tuyo. I-turn over. Ton, ton, ton. Ton, ton, ton na natin ang tuyo natin. Tapos, mag, mag, aano ako ng kalamansi. Lalagyan ko ng sili. Meron akong chili paddy. Ito yung tuyo. Hindi siya sunog. Hindi siya sunog. Not yet. Not, not. Hindi siya sunog. Magandang kulay niya. Magandang. Hindi siya sunog. Yan. At ito naman yung binuboil ko na lady's finger. That's the lady's finger. I love it. Hmm. Konti lang boiled. Kasi ayoko nang masyadong lutong-luto. Boil ko lang siya ng kaunti. Yes. Kanin yan, brown rice. Bago ko takluban, boil ko muna tong lady's finger dyan. Diba? Double kill? Mm. That's the best. Itong aking tuyo. Mabango yung tuyo. Hindi siya mabaho. Kasi yung tuyo dito sa Singapore, oh my God. Hindi mo talaga matag ang amoy. Uy, bakit ganyan naman? Ang ginamit kong mantika ay ano? Bakit umuti? Yay, tapon ko na yung mantika. Ganun pala yan. Yay! Ay, the cooking oil of this. I should. Ay, kulay pala naman.
Yeah, so oily. I got tissue first. Tissue, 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 tissue. Mamaya natin kuha ng tissue. Yo, luluto na to, luluto na to. Para matakloban ko na yung kanin ko. Konting boiled lang siya. Luto ko siya sa brown rice na kanin. Yeah. Yes, yes, yes. Ito ko na lang din ilalagay yung ano ko. Yung lady's finger ko. Yan eh. Double kill lang luluto ko. Okay na siya. Hindi ko nang masyadong lutong-luto. Okay na siya. Yeah. Then, tatakloban ko naman yung kanin ko. Okay. Brown rice yan. Brown rice. Healthy. Ah, tuyo. Paano kaya ito naging healthy? Kumain ka nga ng brown rice pero may tuyo ka naman. That's it. Hintayin ko lang maluto ang aking kanin.